Nandito tayo ngayon sa UNAHCO. Ayan. Under na ito ay pigrolac mga ka-asenso. Ayan. Nasa UNAHCO tayo dahil may appointment po tayo dito.
Enjoy po.
Thank you very much.
Thank you, thank you.
Sir, pasign po ako sa'yo.
Sure.
Bakit wala kaya pang kape, sir?
Ha? Nagkape na ako eh.
Ah, okay.
Nabigay mo na dun sa iba naman. Kaya nag-
Mga ka-asenso, ang saya dito sa Unilab. <laughs> Sir Brian, Sir, Sir Ivan, and Jeloy.
Thank you. Ivan po, Ivan. Tapos Sir Jeloy.
Yan, ayan. Ayan.
Mga five mo, mga ganun.
Ayan. From UNAHCO.
Hindi, nag-message ka.
Mistral.
Oo.
Ah.
Kasi ang bilis ng mga pangyayari, dito lahat.
Baba po kami ng UNAHCO. Ang dami po namin dala mga ka-asenso. <laughs> Sobrang bait nila rito. Ayan po. Hindi lang po pang animals ang product ng UNAHCO.
Ah, sige, sige.
Ayan, pwede po sa ating mga tao.
Mukha na ako. Ito masarap. Ito na lang. Yan. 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 Ayan. Ano na lang. Sir, bigay ko na sa inyo to. Ready na kayo bumili.
Uy. <laughs> Salamat talaga, sir.
<laughs> Oo. Oo.
Ah.
Minsan lang kayo bumisita kaya kailangan all out tayo. <laughs> Matikman niyo yung ating aming mga other variants.
Sobrang natuwa kami, sir. <laughs>
Uh, sir, maraming salamat din, sir. Maraming salamat sa pagpili sa amin. Ayan. Sir, ito.
Maraming salamat, sir. Sama ba kita, sir?
Welcome, sir. Thank you.
Ayan, bigay ng taga UNAHCO.
<laughs>
Ayan, maraming salamat, sir.
Maraming salamat Usapang AgriNegosyo sa suporta sa pigrolac at sa Quakers.
Wow, ayan po. Mga bigay po ng taga UNAHCO po, ang babait nila. Sa- salamat, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you.
Mats.
Welcome, sir. Kita tayo October two.
Two.
October two sa AgriLink, no?
Opo, two. Opo.
Ah.
Maraming salamat.
Thank you, sir. Thank you. Ingat po kayo, ma'am.
Opo.
Ingat, sir.
Opo.
Ay, ma'am. Ingat, ingat po.
Opo. Thank you po.
Ako ay akyat na ako, ha?
Opo. Pas Opo, okay na po.
<laughs> Okay na kayo dito, sir. Makakasakay na kayo dyan.
Oh.
Thank you.
Sir.
Sign, mamaya na lang.
Ayan mga ka-asenso, lalabas na tayo, uwi na tayo. Galing po kami sa UNAHCO at uh, nakita nyo naman na uh, ang dami pong binigay ng taga UNAHCO sa amin. Nakakataba ng puso. Ang bait po nila. Sobrang bait po ng taga UNAHCO. Ayan po, galing po kami kay UNAHCO. Ito yung bigay nila sa amin. Ayan. Pigrolac at saka Mistral. Ayan, ang tagal na po namin ginagamit ito. Saka ito po yung kanilang produkto. O, Triggers. Thank you, UNAHCO. Ayan mga ka-asenso, magandang hapon. Galing po tayo dun sa office ng UNAHCO. Hindi ko po inaasahan yung mainit na pagtanggap nila sa akin. At uh, ito ngayon, nakauwi na po ako galing sa meetings. Talagang makikita niyo po sa, sa picture po na ito na ilalagay ko. Sobrang warm po ng kanilang pagtanggap po nila sa akin. Talagang mga big boss po ang mga to. At saka Ito po yung binigay nila sa akin nung nanggaling po ako doon. No? Ayan. Pigrolac Premium. Buksan po natin kung anong laman nito. At hindi lang po ito ha. Unahin lang po natin ito. Dalawa po yung binigay nila. Talagang nakakataba po ng puso. Nanginginig pa po yung kamay ko dahil hindi po ako makapaniwala na ganun kainit po yung pagtanggap nila sa akin doon. Yun ako. Maraming maraming salamat. Ayan po, ang laman ay meron pong, oh, may bag. Pink. Oh, bagay sa akin ah. <laughs> May bag. Tapos, may bag pa rin. Ano? Apple Light po. Tapos, wow, may t-shirt. Ayan ah, Jetran. May sombrero. Unibet po. Oh, oh natin. Bagay ito sa akin pa. Wow, kulay red. May kasama pong, ano ito? Blade. Ah, pangbukas po ito ng sako. I think, kung di po ako nagkakamali, may dalawang kasama sa loob. Ang gaganda po. Ayan. May mga pamaypay. Another bimpo. Ah, ayan. Unibet po. At may mga brochure po kung paano natin gamit. Ay, notebook po pala. Notebook. Recording po ng ating uh, kinita. Ayan. Rexan S P. Of course, ganun din po ang laman nito. So, hindi natin bubuksan. So, maraming maraming salamat po. Yun ako. At uh, hindi lang po yan. Nakakatuwa po. Hindi lang po pang para sa ating mga alagang hayop yung meron ang Unilab. Ay, <laughs> meron ang UNAHCO. Sister company din po nila ang Unilab. At hindi lang po yan ha. May mga pagkain din po. Katulad po nito. Triggers. Galing po ito sa Unilab. Nung pumunta po kami doon sa office nila, nakakataba po ng puso. Maraming salamat kay Sir Brian Neo sa pagbigay po nito. Ayan, bubuksan po natin kung ano po ito ha. Surprise po ito. Aba, yung kinain po namin kanina during meetings. Ayan po, ito po yung binigay nila. Sobrang sarap po nito. Grabe, hindi po kayo magsisisi kapag tinikman nyo po ito mga kasenso. Ayan o, hindi po ito kasama sa pinapa-endorse nila sa akin pero isasama ko na rin. <laughs> Ayan po, ang sarap po nito. Mabibili nyo po ito sa S N R po. Ayan, uh, soon po sa mga other supermarket mabibili nyo po ito. Pero sa ngayon, sa S N R nyo po ito mabibili. Ayan po, maraming maraming salamat po UNAHCO, especially po kay Sir uh, Brian Neo. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, at uh, see you again po sa October. Maraming maraming salamat sa pag-invite po sa akin na makapunta po sa inyong uh, office. Ayan, thank you. See you soon.